Isipin mo na pumasok ka sa isang lugar na puno ng mga tao at kahit hindi ka nagsalita ng kahit ano, mararamdaman mong ang mga tingin ay sabay na napapako sa iyo. Ang pakiramdam na mapansin ng walang kahirap-hirap ay hindi swerte. Ito ay resulta ng mga sikolohikal na sikreto na kakaunti lamang ang nakakaalam. At ang mas nakakagulat ay gumagana ang mga sikretong ito kahit pa ang isang babae ay mayroon ng ibang kasama, dahil ang isipan ng tao ay hindi lamang tumutugon sa mga salitang sinasabi, kundi higit sa lahat sa mga bagay na nararamdaman ng hindi namamalayan. Maraming naniniwala na imposible ang makuha ang atensyon ng isang babaeng may karelasyon, ngunit ang totoo ay ang atensyon ay hindi isang eksklusibong kasunduan. Ito ay kusang humahaplos sa kung ano ang nagbubukas ng kuryosidad, ng tindi at ng magnetismo. At kapag natutunan mong buhayin ang mga sikolohikal na gatilyong ito, mapapansin mong hindi ito tungkol sa pagkuha mula sa iba, kundi sa pagiging isang taong imposibleng hindi mapansin. Sinabi ni Machiavel na mas naniniwala ang mga tao sa kanilang nakikita kaysa sa kanilang naririnig. Ang pahayag na ito ang buod ng bidyong ito. Hindi mo kailangang ulit-ulitin ang mga nakahandang salita o patunayan ng iyong halaga. Ang tunay na magpaparamdam ng iyong presensya ay ang tahimik na enerhiya na ipinapadala mo sa pamamagitan ng iyong tingin, ng iyong tindig at ng paraan kung paano mo pinupuno ang espasyo sa paligid mo. At bago ko ihayag ang pitong sikolohikal na sikreto na maaring humuli ng kanyang atensyon kahit siya ay mayroon ng ibang kasama, nais kong hilingin ang isang mahalagang bagay. Pindutin mo ngayon ang gusto ko ito sa bidyong ito. Ibahagi ito sa isang tao na kailangan din ng mga gabay na ito at mag-subscribe sa kanal dahil ang iyong matututunan dito ay maaring magbago magpakailanman ng iyong pananaw tungkol sa pang-aakit. Ang unang sikreto upang mahuli ang atensyon ng isang babae kahit siya ay mayroon ng iba ay ang pag-unawa na ang atraksyon ay ipinapanganak mula sa kontraste sa pagitan ng inaasahan at sorpresa. Ang isipan ng tao ay mabilis na nasasanay sa kung ano ang matatag at lahat ng bagay na nagiging rutina ay nawawala ang tindi. Kapag dumating ka na may kakaibang enerhiya, ipinapakita ang katahimikan kung saan ang iba ay nagiging balisa at ipinapakita ang katatagan kung saan ang iba ay nag-aalinlangan, agad itong lumilikha ng epekto. Inirerehistro ng kanyang isipan ang kontrasteng ito bilang bago at sa makatuwid ay madaling alalahanin. Para kang nagsindi ng ilaw sa isang silid na dati nang maliwanag, ngunit hindi na pinapansin ng sino man. Ang simpleng detalyeng ito ay nagpapasigla ng kuryosidad at ang kuryosidad ang unang hakbang patungo sa atensyon. Sinabi ni Machiavel na hinuhusgahan ng mga tao ang higit sa kung ano ang tila nakikita kaysa sa kung ano ang tunay na totoo. Ipinapakita ng pahayag na ito na hindi mo kailangang sa simula ay maging pinakamalakas, pinakamayaman o pinakamaingay. Kailangan mo lamang magpahiwatig ng anyo ng isang taong may tiwala sa sarili, may hawak sa kanyang katauhan at may kumpiyansa. Ang persepsiyong biswal at asal na ito ay mas mabisa kaysa mahahabang salita. Kapag pumasok ka sa isang lugar at natural mong pinupuno ang espasyo, nagsimulang umusbong ang isang hindi nakikitang binhi ng magnetismo. Ang isa pang sikreto ay nasa sining ng katahimikan. Maraming lalaki ang masyadong nagsasalita sa pagnanais na humanga, ngunit ang totoo ay nawawalan ng lakas ang salita kapag labis na ginagamit. Ang katahimikan, kapag inilagay sa tamang sandali, ay lumilikha ng hiwaga at autoridad. Ang katahimikan ay gumigising ng mga tanong na hindi niya agad masagot at ang isipan ng tao ay ayaw ng mga tanong na walang kasagutan. Sa puwang na iyon nagsisimulang magtrabaho ang kanyang imahinasyon para sa iyo. Ang lalaking hindi kailangang bigyang katwiran ang bawat kilos o ipaliwanag ang bawat detalye ay nagpapahiwatig ng seguridad. At ang seguridad na iyon ay hindi matatanggihan dahil nagpapakita ito ng kontrol. Kung sinusundan mo pa rin hanggang dito, nais kong gawin mo ang isang mahalagang bagay ngayon. Pindutin mo ang "Gusto ko ito" sa bidyong ito. Ibahagi ito sa isang tao na kailangan din ng mga gabay na ito at mag-subscribe sa kanal. Sa ganitong paraan, mas pinatitibay mo ang iyong pagkatuto at sinisiguro mong hindi ka mawawalan ng mga susunod na nilalaman na higit pang magpapalalim sa iyong kaalaman. Itinuturo ng sikolohiyang pang-asal na ang kapwa pagbibigay ay isa sa pinakamakapangyarihang puwersa sa ugnayan ng tao. Kapag nagbigay ka ng isang bagay, nagigising ang walang malay na pagnanasa ng iba na magbigay pabalik. Nalalapat din ito sa atensyon. Kung magbibigay ka ng mga tingin, maliliit na pagpapakita ng presensya, at pagkatapos ay bahagyang aalis, mararamdaman niyang kailangan niyang punan ang puwang na iyon. Para kang nag-activate ng isang natural na pangangailangan niya na balansehin ang timbang. Ang kakulangan ng iyong presensya ay nagpapataas ng iyong halaga. Ang sagana ay binabalewala, ang kakaunti ay pinahahalagahan. Isa pang mahalagang sikreto ay nasa kapangyarihan ng tingin. Hindi ito tungkol sa pagtingin ng mapanghimasok, kundi ang pagpapanatili ng eye contact ng may kalmado at tindi. Ang tingin ay nakakapagpadala ng mga mensaheng hindi kayang ipahayag ng mga salita. Ang matatag na tingin ay maaaring magpahiwatig ng interes, kumpiyansa at kahit tahimik na hamon. Ipinapakahulugan ng walang malay ng babae ang matagal na tingin bilang tanda ng seguridad at ang seguridad ay isa sa mga haligi ng atraksyon. Sinabi ni Machiavel na ang sinumang nagnanais ng respeto ay dapat matutong mamuno ng hindi kailangang magpataw. Ang tingin mismo ang ganitong uri ng banayad na pamumuno.
Hindi mo kailangang magsabi ng kahit ano, sapat na ang pagpapanatili ng enerhiya na lumilikha ng epekto. Mayroon ding sikreto ng kontroladong hindi inaasahan. Kapag ikaw ay kumikilos ng lubhang inaasahan, nagiging bahagi ka ng tanawin. Ngunit kapag pinagsasama mo ang mga sandali ng matinding atensyon sa iba pang sandali ng mahinahong paglayo, lumilikha ka ng emosyonal na pag-ugoy na kumakapit. Ang walang malay na isip ng tao ay nakaprogramang bigyang pansin ang mga bagay na hindi umayon sa nakasanayang pattern. Kapag lumalabas ka ng mas bihira kaysa inaasahan, ngunit sa paglitaw ay may malakas na presensya, lumilikha ka ng alaala na nananatili. Hindi ito tungkol sa pamimilit, kundi ang pagkakaalam ng tamang oras upang lumitaw. Kung nagugustuhan mo ang nilalamang ito, ito ang tamang sandali upang palakasin ang iyong pakikilahok. Pindutin mo ngayon mismo ang gusto ko ito sa bidyong ito. Ibahagi ito sa isang tao na kailangan din ng mga gabay na ito at mag-subscribe sa kanal. Ang simpleng kilos na ito ay nakatutulong upang maikalat ang kaalaman at patatagin ang isang komunidad ng mga lalaking nagnanais na umunlad. Isa pang mahalagang punto ay ang piling pagiging totoo. Maraming lalaki ang nagkakamali na ang pagiging totoo ay ang pagbubunyag ng lahat. Ngunit ang pagiging tunay ay hindi ang pagsasabi ng lahat, kundi ang pagtutugma ng kilos at salita sa kung sino ka talaga nang hindi pinipilit ang isang huwad na anyo. Ipinapakita ng sikolohiya na ang pagkakapareho ay isa sa pinakamalalakas na bumubuo ng tiwala. Kapag napansin ng isang tao na ang iyong mga kilos ay umaayon sa iyong ipinapakita, lumilikha ito ng pakiramdam ng katotohanan. Kapag mayroong kontradiksyon, umuusbong ang kawalan ng tiwala. Kaya maging totoo, ngunit huwag ibigay ang lahat ng detalye. Itago ang ilang bahagi ng iyong sarili at ang mga bahaging iyon ang lilikha ng hiwagang nagpapanatili ng atensyon. Ang atraksyon, kahit sa mga babaeng mayroon ng ibang kasama, ay hindi ipinapanganak mula sa agarang pagnanasa, kundi mula sa tuloy-tuloy na kuryosidad. Hindi mo kailangang makipag-agawan ng lugar sa ibang lalaki. Kailangan mo lamang magtanim ng mga binhi ng interes na kusang sumisibol sa kanyang isipan. Nangyayari ito dahil ang isipan ay hindi kayang baliwalain ang kakaiba, ang misteryoso at ang matatag. Hindi mo kailangang laging magsalita tungkol sa iyong sarili. Sapat na ang pagpapadala ng mga hindi nakikitang senyas na kinukuha ng kanyang walang malay at ginagawang alaala. Ganito nagsisimulang magbago ang laro. Hindi sa pamamagitan ng mga nakahandang salita o desperadong kilos, kundi sa pamamagitan ng banayad na galaw, kalkuladong katahimikan at matatag na presensya. Sa larangang ito ng hindi nakikita, dito nagdedesisyon kung sino talaga ang nakakakuha ng atensyon. Ang kapangyarihan ng presensya ay isa sa pinakamalalakas na sikreto upang mahuli ang kanyang atensyon kahit na mayroon ng iba sa kanyang buhay. Ang pagiging naroroon ay hindi lamang pisikal na presensya, kundi ang pagpapadala ng enerhiya. Kapag pumasok ka sa isang lugar at ipinapakita ng iyong tindig ang katahimikan, kontrol at kalinawan, napapansin ito ng mga tao sa paligid kahit wala silang sinasabi. Tumutugon ang walang malay ng tao sa mga palatandaan ng seguridad at ito ay isang bagay na hindi kayang palitan ng kahit anong salita. Ang lalaking may hawak sa kanyang sariling enerhiya ay kusang namumukod tangi dahil ito ay kakaunti. Karamihan ng mga tao ay nabubuhay sa balisa at pagmamadali, ngunit ang nakakapagpanatili ng katatagan, katahimikan at pokus ay nagiging isang haligi sa gitna ng kaguluhan. Ang pagkakaibang ito ang nagpapaunawa sa kanya na mayroong isang bagay sa iyo na hindi niya nakikita sa pang-araw-araw. Isa pang mahalagang sikreto ay ang pagiging palagian. Maraming lalaki ang naniniwala na kailangan nilang manggulat o mangakit gamit ang matitinding kilos, ngunit mas pinahahalagahan ng isipan ang pare-parehong tiwala. Maaring hindi agad mapansin ng babae, ngunit kapag pinananatili mo ang parehong kumpiyansang tindig sa iba't ibang sitwasyon, ito ay malalim na naitatala. Iniuugnay ng walang malay ang katatagan sa pamumuno at ang pamumuno sa atraksyon. Sinabi ni Machiavel na ang isang matalinong prinsipe ay dapat panatilihin ang kanyang salita hanggat kapaki-pakinabang, ngunit laging alagaan ang anyo ng katatagan. Ipinapakita ng aral na ito na ang mga tao ay naghahanap ng mga palatandaan ng tibay kahit hindi nila lubos na nauunawaan ang dahilan. Mayroon ding sikreto ng pakikinig. Ang tunay na pakikinig ay mas bihira kaysa iniisip. Karamihan ay nakikinig lamang upang makasagot. Ngunit kapag nakinig ka ng may tunay na atensyon, ng walang pagmamadali at walang paghuhusga, agad itong lumilikha ng koneksyon. Mararamdaman ng babae na may puwang siya upang magpahayag at may halaga ang kanyang mga salita. Ang simpleng gestong ito ay gumigising ng tiwala at umaakit dahil nagpapahiwatig ito ng respeto. Ang lalaking marunong makinig ay hindi kailangang magsalita ng marami dahil ang mataimtim na katahimikan ay nagdadala na ng kapanahunan. Ipinapakita ng sikolohiya na ang emosyonal na pagpapatibay ay isa sa mga susi upang makabuo ng pagiging malapit at ang pagiging malapit ay lumilikha ng alaala. Kung nauunawaan mo ang lakas ng mga sikretong ito, samantalahin mo ngayon ang pagkakataon upang pindutin ang "Gusto ko ito" sa bidyong ito. Ibahagi ito sa isang tao na kailangan din ng mga gabay na ito at mag-subscribe sa kanal. Ang simpleng pakikilahok na ito ang nagpapanatili ng buhay sa ating komunidad at nagsisiguro na patuloy mong matatanggap ang mga natatanging nilalaman. Isa pang makapangyarihang sikreto ay ang kontroladong kahinaan. Taliwas sa iniisip ng marami, hindi lamang lakas ang lumilikha ng atraksyon. Ang pagpapakita na ikaw ay tao rin sa balanseng paraan ay mahalaga. Kapag ipinakita mo sa maliliit na sandali na ikaw ay nakararamdam din, na mayroon ka ring mga kwento at bakas, o ng pagiging tunay. Ngunit mahalaga na ito ay gawin ng may kamalayan, nang hindi ginagawang pagbibiktima ang kahinaan. Ang lalaking nagpapakita lamang ng matigas na lakas ay nakikitang hindi malapitan, samantalang ang pinagsamang kapangyarihan at pagkatao ay lumilikha ng magnetismong hindi matatanggihan. Sa puntong ito, napapansin ng babae na siya ay nasa harap ng isang tunay na tao, malakas ngunit sabay na totoo. Isa pang sikreto ay nasa sining ng paglikha ng kontraste. Ang isipan ng tao ay nahuhumaling sa mga bagay na nagpapalit ng ritmo. Kapag ipinakita mo ang tindi sa ilang sandali at kalmado sa iba, lumilikha ka ng galaw na humahawak ng atensyon. Ang kontraste ay nakapupukaw dahil binabasag nito ang monotonia. Ipinapaliwanag ng sikolohiya na ang matitinding emosyon kasunod ng mga pahinga ay mas malakas na naitatala sa alaala. Kaya isang hindi inaasahang kilos ng katatagan o isang mahabang katahimikan sa tamang sandali ay maaring higit ang halaga kaysa sa mahahabang salita. Sinabi ni Machiavel na ang mga tao sa pangkalahatan ay nadadala higit ng agarang impresyon kaysa ng malalim na pagsusuri. Ipinapakita ng kaisipang ito kung gaano kalaki ang epekto ng maliliit na kilos kaysa sa malalaking pagsisikap. Hindi mo kailangang magbago ng lubusan, kailangan mo lamang matutong gamitin ang mga estratehikong sandali upang lumikha ng matagal na impresyon. Mayroon ding sikreto ng wika ng katawan. Nagsasalita ang katawan bago ang bibig. Ang tuwid na tindig, matatag na kilos at kontroladong galaw ay nagpapahiwatig ng seguridad. Ang diretsong pakikipagtinginan na kalmado ay nagpapadala ng tiwala. Kahit ang paraan ng iyong paghawak sa espasyo ay nagpapakita ng iyong panloob na posisyon. Ipinapakita ng sikolohiya na mas mabilis tumutugon ang walang malay sa hindi pasalita kaysa sa pasalita. Ibig sabihin, ang ipinapadala mo gamit ang katawan ay higit ang halaga kaysa sa iyong mga salita. Ang lalaking kumikilos ng may linaw at katahimikan ay nakakukuha na ng pansin bago pa man magsalita. Kung ang nilalamang ito ay nagdadala ng kaliwanagan sa iyo, nais kong hilingin na pindutin mo ang "Gusto ko ito" sa bidyong ito ngayon.
Ibahagi ito sa isang taong naghahanap din ng pag-unlad at mag-subscribe sa kanal. Ang maliliit na kilos na ito ay mahalaga upang mapanatili natin ang puwang na ito ng pagkatuto. Isa pang sikolohikal na sikreto ay ang kakayahang lumikha ng hindi inaasahan. Ang lubos na inaasahan ay nawawalan ng interes. Ngunit kapag laging may pakiramdam na may bago na maaari kang magulat, ang isipan ay nananatiling alerto. Ang kuryosidad ay isang makapangyarihang puwersa dahil pinananatili nitong aktibo ang atensyon. Hindi mo kailangang maging magarbo. Sapat na na huwag maging halata. Isang bahagyang pagbabago ng asal, isang hindi inaasahang kilos, isang sagot na iba sa inaasahan ay sapat na upang magmarka ng presensya. Ang kabuuan ng mga sikretong ito ay hindi tungkol sa pakikipagpaligsahan sa ibang lalaki, kundi tungkol sa pagtatayo ng imaheng hindi maaaring balewalain. Ang atensyon ay hindi kinukuha, ito ay kusang nakukuha kapag ikaw ay nagiging bihira, totoo at palagian. Ang tunay na kapangyarihan ay hindi nasa pagsigaw, kundi sa pagpapadala ng mga hindi nakikitang palatandaan na nagtatala sa walang malay. Sa puntong ito, napapansin mo na ang pagkuha ng atensyon ng isang babae, kahit siya ay may iba na, ay hindi usapin ng direktang pagtatalo. Ito ay usapin ng maliliit na detalye ng mga hindi nakikitang palatandaan na pumapasok sa walang malay at nagiging alaala. At sa mga palatandaang ito, isa sa pinakamakapangyarihan ay ang disiplina emosyonal. Ang lalaking tumutugon ng may desperasyon, selos o pagmamadali ay nagpapadala ng kawalang tatag. Ngunit ang lalaking marunong maghintay, marunong huminga ng malalim at hindi nadadala ng bugso ay nagpapadala ng tahimik na lakas na nakikita bilang kapanahunan. Ipinapakita ng sikolohiyang pang-asal na ang sariling kontrol ay isa sa pinakakinikilalang katangian dahil ipinapakita nito ang kakayahang mamuno. Ang taong may kontrol sa sarili sa gitna ng kaguluhan ay nakikitang ligtas na kanlungan at ang hindi namamalayang epekto nito ay lumilikha ng atraksyon. Isa pang sikreto ay ang kakayahang magpakita ng halaga nang hindi kailangang ipahayag. Maraming lalaki ang sinusubukang patunayan kung sino sila sa pamamagitan ng walang tigil na pagsasalita tungkol sa kanilang mga tagumpay, ngunit ito ay nagdudulot ng kabaligtaran, pagtanggi o paghamak. Ang tunay na halaga ay nakikita, hindi inihahayag. Ito ay nasa paraan ng iyong paninindigan, sa paraan ng iyong pakikitungo sa iba, sa paraan ng iyong pagtugon sa mga hamon. Kapag nakita ng babae na ang iyong asal ay umaayon sa iyong kumpiyansa, nakikita ka niya sa ibang paraan. Sinabi ni Machiavel na ang mga tao ay mas naniniwala sa anyo kaysa sa tunay na nilalaman. Ang pahayag na ito ay nagpapakita na ang agarang impresyon ay may higit na bigat kaysa sa mahahabang paliwanag. Kaya, Ang katahimikan tungkol sa iyong mga tagumpay, kasabay ng palagiang aksyon, ay higit ang halaga kaysa sa pagyayabang nito. Isa pang pangunahing punto ay ang pag-unawa sa epekto ng kakulangan. Ang bagay na bihira ay higit na ninanais. Kapag ikaw ay laging sobra sa presensya, nawawala ang iyong halaga. Ngunit kapag pinamamahalaan mo ang iyong presensya, lumilitaw sa partikular na sandali, at pagkatapos ay bahagyang nawawala, lumilikha ito ng magnetismo. Nagsisimula siyang magtanong kung bakit hindi ka laging naroroon, at ang tanong na iyon ay lumilikha ng atensyon. Ang kakulangan ay hindi nangangahulugang tuluyang mawala, kundi ang pagbalanse ng presensya at pagkawala upang manatili ang interes. Kung ang nilalamang ito ay gumigising ng mahahalagang pagninilay sa iyo, samantalahin upang pindutin ang gusto ko ito sa bidyong ito ngayon. Ibahagi ito sa isang tao na nangangailangan din ng pananaw na ito at mag-subscribe sa kanal. Ang gestong ito ay nagpapalakas sa komunidad at nagsisiguro na patuloy kang makakatanggap ng mga aral na maaaring magbago ng iyong buhay. Isa pang makapangyarihang sikreto ay ang kakayahang gumising ng emosyon. Ang isipan ng tao ay hindi nakakaalala ng eksaktong salita, kundi ng mga emosyon na naramdaman sa mga pagkikita. Ang lalaking nakapagpapatawa ng totoo, nakapagdadala ng sorpresa, o kahit ng mga katahimikang puno ng tindi ay nagiging hindi malilimutan. Ito ay nangyayari dahil ang mga emosyon ay mas malakas na naitatala sa alaala kaysa sa anumang pananalita. Kaya sa halip na subukang humanga gamit ang mga kwento o gawa, ituon ang pansin sa paglikha ng mga karanasang emosyonal. Kahit isang hindi inaasahang tingin o isang pahinga sa usapan ay maaring sapat upang maitala ang iyong presensya. Mayroon ding sikreto ng estratehikong pagiging totoo. Madalas isipin ng mga lalaki na kailangan nilang lumikha ng isang idealisadong bersyon ng sarili upang makatawag pansin, ngunit ang tunay na umaakit ay ang pagkakapareho. Ang pagiging totoo ay hindi nangangahulugang ibunyag ang lahat, kundi ang kumilos ayon sa kung sino ka, nang walang kontradiksyon. Kapag ang iyong mga kilos ay nagpapatunay sa iyong mga salita, nagpapadala ka ng tiwala. At ang tiwala ay nakikitang lakas. Sinabi ni Machiavel na ang mga tao ay dapat magmukhang mabuti kahit hindi sila palaging ganon. Maaring tila matigas ang pahayag na ito, ngunit ipinapakita nito ang isang prinsipyo. Hinahanap ng mga tao ang pagkakapareho. Sila ay nakakaramdam ng seguridad kapag ipinapakita mo ang palagian. Isa pang aspeto na dapat maunawaan ay ang kapangyarihan ng emosyonal na hindi inaasahan. Hindi ito nangangahulugang kawalang tatag, kundi ang pagsurpresa sa tamang sandali. Ang lalaking laging tumutugon sa parehong paraan ay nagiging halata. Ngunit ang minsan ay nagpapakita ng katatagan, minsan ng katatawanan, minsan ng matinding katahimikan, ay lumilikha ng dinamismo. Ang dinamismong ito ay nagpapanatili sa kanyang isipan na gising, at ang lahat ng bumubuo ng alerto ay bumubuo rin ng alaala. Ang inaasahan ay pumapatay ng kuryosidad, ngunit ang kontroladong pagbabago ang nagpapanatili nito. Kung nakarating ka hanggang dito, samantalahin upang pindutin ang gusto ko ito sa bidyong ito, ibahagi ito sa isang taong pinahahalagahan ang ganitong uri ng nilalaman at mag-subscribe sa kanal. Sa pamamagitan ng palitang ito, nagagawang ipagpatuloy ang pagbibigay ng kaalamang maaring baguhin ang iyong pananaw tungkol sa pang-aakit at asal. Sa huli, naroroon ang sikreto ng tahimik na pamumuno. Ang pamumuno ay hindi nangangahulugang utusan o kontrolin, kundi ang natural na paggabay sa pakikipag-ugnayan. Ang lalaking kumukuha ng inisyatiba, marunong magmungkahi ng landas. Nagmumungkahi ng hindi pinipilit ay nagpapadala ng linaw at direksyon. Ang asal na ito ay nakikitang lakas dahil ipinapakita nitong alam niya ang kanyang nais. Ang kawalan ng desisyon at pag-aalinlangan sa kabilang banda ay nagpapadala ng kahinaan. Sinabi ni Machiavel na ang nagnanais na sundin ay dapat marunong mamuno. Ang ideyang ito kapag inilapat sa ugnayan ay nagpapakita na ang taong namumuno ng walang agresyon ay nakakakuha ng respeto at atensyon. Ang lalaking marunong gumabay ng hindi nang-aabuso ay ang nagiging hindi malilimutan. Ang pagsasama ng lahat ng mga sikretong ito ay lumilikha ng pattern na hindi maaaring balewalain. Hindi sila gumagana dahil nakikipagpaligsahan ka sa ibang lalaki, kundi dahil binubuo nila ang isang imaheng magnetiko na kinikilala ng kanyang isipan kahit laban sa kanyang kagustuhan. Ang walang malay ay hindi pumipili kung kanino bibigyan ng atensyon, basta ito ay tumutugon sa kung ano ang lumilikha ng epekto. Kapag minaster mo ang mga palatandaang ito, nagiging imposibleng hindi mapansin. Pagkatapos maunawaan ang lahat ng mga sikretong ito, malinaw na ang pagkuha ng kanyang atensyon ay hindi tungkol sa pakikipagpaligsahan, kundi sa pagiging isang taong pumupuno ng isang hindi nakikitang puwang sa kanyang isipan. Ipinapakita ng sikolohiyang pang-asal na ang bagay na nag-iiwan ng alaala ang siyang tunay na mahalaga. Ang mga salita ay madaling makalimutan, ngunit ang pakiramdam na iyong ibinubunga ay nananatili. Kaya bawat detalye, bawat katahimikan at bawat kilos ay dapat alagaan ng may kamalayan. Isa sa mga huling puntong dapat tandaan ay na hindi sapat na magpatupad lamang ng mga teknik, kailangan ding pagtrabahuhan ang iyong esensya. Ang atensyon na iyong nakukuha ay hindi maaring umasa sa mga maskarang madaling mahulog. Dapat itong magsimula mula sa isang tunay na estado ng balanse at kumpiyansa. Kapag tunay mong pinaniniwalaan ang iyong halaga, wala nang pangangailangang patunayan pa. Ang tahimik na enerhiyang ito ang siyang nagbabago ng iyong presensya sa magnetismo. Sinabi ni Machiavel na ang mga tao sa pangkalahatan ay nadadala higit ng agarang impresyon kaysa ng malalim na pagsusuri. Paalala ng pahayag na ito na madalas, hindi ang nilalaman ng iyong mga salita ang tumutukoy sa epekto mo, kundi ang paraan ng iyong pagpapakita, ang katatagan ng iyong tinig, ang katahimikan ng iyong mga kilos, at ang linaw ng iyong tingin ay maaring makakuha ng higit kaysa sa anumang ensayadong deklarasyon. Isa pang mahalagang punto ay ang pagkaalam na ang kaunti ay higit. Kapag nagsasalita ka lamang ng kinakailangan, nagkakaroon ng bigat ang bawat salita. Kapag lumilitaw ka lamang sa estratehikong sandali, nagiging kapansin-pansin ang iyong presensya. Kapag ibinubunyag mo lamang ang bahagi ng iyong sarili, gumigising ito ng kuryosidad tungkol sa natitira. Ang labis ay laging nagiging karaniwan. Ang kakulangan ay laging pinahahalagahan. Kung ang nilalamang ito ay may kahulugan para sa iyo, samantalahin ngayon upang pindutin ang "gusto ko ito" sa bidyong ito, ibahagi ito sa isang taong nangangailangan din ng gabay na ito at mag-subscribe sa kanal. Ang simpleng aksyong ito ay nagsisiguro na patuloy kang makakatanggap ng mga nilalaman na nagpapalakas ng iyong pag-unlad at kumpiyansa. Sa pagtutugma ng lakas, kahinaan, katahimikan at presensya, nagiging iba ka kaysa karamihan. Habang marami ang desperadong naghahanap ng atensyon, ikaw ay nakakukuha nito nang walang kahirap-hirap dahil nagpapadala ka ng mga hindi nakikitang palatandaang nananatili sa alaala. Maaring subukan ng babae na huwag pansinin, ngunit ang kanyang walang malay ay aalala. Ito ang dahilan kung bakit makapangyarihan ang mga sikretong ito. Hindi sila pumipilit kundi gumigising. Narating na natin ang dulo ng paglalakbay na ito at ngayon, nauunawaan mo na ang atensyon ay hindi nakukuha sa pamamagitan ng pagpupumilit, kundi sa pamamagitan ng mga hindi nakikitang palatandaang gumigising ng kuryosidad at alaala. Ang lalaking masyadong nagsasalita, na palaging naghahangad na mapansin, ay halos laging nawawala sa sobrang labis. Ngunit ang lalaking marunong magtimpla ng presensya at pagkawala, na marunong magtaglay ng katahimikan na nagpapanatili ng pagkakapareho sa pagitan ng kanyang mga salita at kilos, ang lalaking ito ang nagiging hindi malilimutan. Ang pitong sikolohikal na sikreto na iyong natutunan ay hindi mababaw na mga pakana, kundi malalalim na prinsipyo ng asal ng tao. Ipinapakita nila na ang tunay na lakas ay hindi nasa pakikipagpaligsahan sa ibang lalaki, kundi sa pagtatayo ng isang imaheng magnetiko na hindi maaaring balewalain. Ang hiwaga Ang disiplina emosyonal, ang tunay na pakikinig, at ang tahimik na pamumuno ay mga susi na gumagana sa anumang konteksto dahil direkta silang nakikipag-usap sa walang malay. Sinabi ni Machiavel na ang nagnanais na igalang ay dapat matutong mamuno ng hindi kailangang magpatao. Ito ang esensya ng iyong natutunan dito. Hindi ito tungkol sa pagsigaw, kundi tungkol sa pagpapadala ng mga palatandaang kinikilala ng isipan ng walang hirap. Kung ang nilalamang ito ay may kahulugan para sa iyo, pindutin mo ang gusto ko ito sa bidyong ito ngayon. Ibahagi ito sa isang taong nangangailangan din ng pananaw na ito at mag-subscribe sa kanal. Mula rito, lahat ay nakasalalay sa paraan ng iyong pagpapatupad ng bawat sikreto sa iyong pang-araw-araw upang maging isang taong imposibleng balewalain.